Mga kapatid, sa buhay ng isang tao, kapag ang isang bagay ay ipinagkaloob ng hindi bukal sa puso, ito'y kuminsan masasabi nating pinipilit. Ang naisin ng Diyos sa atin, you must be persevere para makamtan mo ang iyong hinahanap sa iyong buhay. Tandaan nyo, no, huwag kayong mapapagod sa buhay pananalangin. Wala na nga itong bayad eh. Minsan pinagkakait pa natin eh. Wala nang bayad ang panalangin pero hindi nyo nakikita may sukli. Dahil kakabi, kaakibat natin bilang Kristiyano ang pagdarasal. Tandaan mo, kailanman ang Diyos hindi napapagod sa pakikinig sa iyong mga pagdulog. Minsan hindi lang naipagkakaloob ng Diyos in the specific day and time. Pero alam ng Diyos, batid ng Diyos kung kailan niya ibibigay sa iyo. Minsan nga mga kapatid, may mga bagay na dumadating sa atin, eh, di ba? Hindi mo alam bakit dumating ito. Hindi mo lang naiisip is a God's blessing. Remember, the prayer is the communication between you and God. Ito yung pananggala natin bilang Kristiyano. Pag inalis mo sa buhay mo yan, lumpo ka. Eh yung basic prayer na nga lang kung minsan eh, hindi na natin alam eh. How much more pa yung sinasabi nating panalangin na bukal sa ating puso. May pagdulog tayo kung minsan, pero sa bawat pagdulog natin, minsan may pangako eh. Then after that, yung pangako natin, napapako. Huwag kayong mapagod sa buhay panalangin. Lagyan natin ng puwang ang ating buhay at oras. The moment of silence to kneel down and to pray. Huwag kang mapapagod sa paghiling sa Diyos. At lagi mong tatandaan, hindi napapagod ang Diyos sa pakikinig sa bawat hinanaing natin. Hindi tayo katulad ng hukom. Ang Diyos ay hindi katulad ng isang hukom. Kapag napapagod, nagsasawa, ibibigay na agad. Kaya ang tendency nito, pwedeng hilaw, maasim, hindi mo makakain. Ang nais ng Diyos sa atin, lalo pa nating pagsumikapan, makita kung ano ang hinihiling natin sa ating buhay. And always remember, that, my dear friends, that the prayer is the communication between you and God. Sa bawat panalangin, hindi ka lang nakakatagpo ng iyong kahilingan, nakakatagpo mo pa ang Diyos sa iyong kahilingan. Amen.